Hi everyone! So ngayon nga ay magbubukas tayo ng parcel mula sa sa Shopee account na Samtio. Ayan. Magbukas tayo ng parcel, guys. Ayan. Mga gamit ng aking mga pusa. So wala tayo guys tingting. Tayo ng tingting guys. So safe na safe naman ang kanila. Lagay ng ganito. So nakakatuwa. Oops. Sana'y kaingatan mo ito, iyong puso ko. Ito nga pala yung ating nabili sa aking mga pusa. So, meron tayong yan. Meron tayong, alam niyo yung pandakot ng pupo. Ayan. Meron tayo ng ganito guys. Bumili ako ng ganito guys kasi pang ganyan. Okay. Isa, bumili tayo ng ganyan. Tapos, syempre, bumili ulit tayo nito na ilalagay muna natin dito sa pangalawang lagayan nila. Ayan. Tapos, ang laki pala nito. Ayan. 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 Malaki pala siya. Pala siya maliit. Ayan. I-describe ko kung para saan to guys. Tapos ito. Bumili din tayo nito guys. Para sa ano nila. Isa lang. Ito. Tinry ko lang po bumili ng ganito. So, ganyan. Pansarado. Ras, pansarado siya guys. Ayan. Sarado siya. Pansarado siya dyan. So, ayan. Diba? Isa lang muna yan kasi tinry ko muna na bumili ako ng ganito. Ayan. Bumili pala ako ng ganyan. Diba? So, ito naman, bumili din ako nito para sa paliligo po nila. Lalagyan natin. Ayan. Lalagay mo dito yung soap. Diba? So, ganyan. Ayan dito. Ayan, ganyan, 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 ganyan. Diba? Lagyan na natin dyan.
So, ikakabit na nga po natin ito dito kasi kailangan mataas yung paglalagay natin. Isip natin dito para dalawa. Abot naman nila yan. Inuman. Inuman po nila yan. Para hindi po nila napupupuan. No. Ayan na. Dalawa na po yan. Ayan. Tapos, dito naman po yung sa tubigan nila. Ayan. So, suot natin dito. So, ayan. Nagkakaroon po yan ng tubig, guys. Ayan. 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 Hmm. Habang binabawasan po nila yan ng tubig, halimbawa binabawasan nila ng tubig, ang gagawin po nila ay nagkakaroon po ulit siya ng tubig. No? Ayan, nagkakaroon siya ng tubig. So, ganyan. Nagkakaroon siya ng tubig. Hmm. Pautay-utay, no? Hmm. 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 Inom ka na. Ito. Oy. <coughs> Hmm. Hmm. Ganito. Ito na to. Ito na. Ayun na, oh. Uy. Ito. Mm. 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 Pasok. Pasok doon. Pasok ka doon kay ate. Inom ka tubig. Mm. Inom ng tubig. Mm. Abot. Nila. Oh. Wag na itaas yung ano. Paa. Mm.
Hmm.